Unti-unti ko na nga palang nakukumpleto yung mga pyesang gagamitin ko para dito sa binubuo kong Yamaha Sniper one three five. Pero bago ko maisalpak yung pyesa, siguradong dadaan muna ako sa malalang linisan ngayong araw. Day four na nga pala to ng pagpapapogi ko dito kay Project Snaypee, yung Sniper one three five Classic na nabili ko. At ito na nga pala yung mga project bike na natapos ko noon. Marami kasing nagtatanong kung ano-anong unit na daw. Medyo masikip na talaga sa garahe, kaya sa mga nagchat-chat sa akin na nag-o-offer ng unit, pasensya na, hindi ko muna makukuha. Dahil kahit ito si Project Snaypee, hindi ko rin talaga alam kung saan ko to ilalagay kapag natapos ko na buuin, baka sa labas na lang. At baka hanapin nyo nga pala si Project Wavy, yung Honda Wave one hundred na natapos natin. Nabenta ko na kasi kaya wala na dito sa garahe. Bali ngayong araw wala tayong masyadong gagawin dahil sa susunod na video puro salpakan na lang tayo ng pyesa. Naglaan din talaga ako ng mahabang oras dito dahil paglilinis ng makina yung target ko matapos ngayong araw. At sakto nga habang naglilinis ako ng makina, dumating na rin tong napakatagal ko ng in-order na mags. Bali ito yung sasalpak natin kay Snaypee. Lighten nga pala to na C N C, syempre gagawin nating Malaysian si Project Snaypee. Sa itsura ng makina ni Project Snaypee, mukhang madali lang linisin pero sa personal kakain talaga to ng mahabang oras. Bale, ang una ko nga palang ginawa rito, kumuha lang ako ng tubig, tapos nilagyan ko ng sabon, tapos saka natin siya kukuskusin. Ang purpose kasi nito para matanggal yung mga putik, tsaka yung mga libag dito sa singit-singit, saka natin gagamitan to ng chemical na pampalinis. Dahil seventeen years old na nga to si Snaypee, hindi na nakakabigla na sobrang daming putik dito sa gilid-gilid. At may mga part nga pala to na hindi na kayang kuskusin na Scotch Brite, kaya gumamit ako ng steel brush. At para sa akin nga pala, ito yung isa sa pinaka nakakapagod sa pagbubuo ng project bike, yung paglilinis ng makina. At after nga pala natin sabunin, syempre babanlawan na natin yan para makita natin kung saan pa may tirang libag. Buti nalinis na lahat, kaya gagamit na tayo ng chemical para mapaputi natin tong crankshell. Hindi ko pinopromote tong brand na to, pero gusto ko rin sa inyong i-share kung ano yung ginagamit ko sa pagpapaputi ng crankshell. Top nga pala to na toilet bowl cleaner. Bale, first time ko nga palang gamitin to noong binuo ko si Project Wavy. May mga followers kasi sa akin na nagsabi mabisa daw to. Kaya lumipad agad ang aming team para makabili nito para masubukan kung effective nga. Sa sobrang effective nga nito, hindi lang mga dumi tsaka putik-putik yung natatanggal, pati yung kulay ng tornilyo nagkakalawang na. Pero mild na kalawang lang naman kaya napaka-basic din tanggalin. Bale, yung diskarte nga palang ginagawa ko pag gumagamit ako nito, lalagyan ko lang yung part na gusto kong paputiin tapos kukuskusin ko ng toothbrush. At mararamdaman mo kapag medyo naputi na yung crankshell, nagiging light blue kasi yung kulay ng chemical, yung top na nilagay natin. Kapag nakita mo yung sign na yon, pwede ka na mag-asawa. Hindi, joke lang, pwede mo nang banlawan ng malinis na tubig. At kapag nabanlawan mo na nga pala ng tubig, tapos nakita mong marumi pa rin, ulitin mo lang yung prosesong ginawa natin hanggang sa pumuti yung gusto mong paputiin. Nakatatlong beses nga pala ako naglagay ng chemical bago ko napaputi ng ganito si Project Snaypee. Tapos ibababad ko ngayon to sa araw. Baka kasi lamigin na masyado, hindi na mag-start after natin mabuo. Sa sobrang init kaninang tanghali, mga sampung minuto lang, tuyong-tuyo na rin agad si Project Snaypee. Kaya dito, mas lalong lumabas yung tunay na linis niya. Sulit din yung halos limang oras na paglilinis natin dito. Medyo nakakapagod pero worth it talaga. At disclaimer na nga rin pala, hindi lang yung chemical ko yung pwede nyong gamitin sa paglilinis ng Marami pa dyang iba. Pero dahil ito na yung kinasanayan ko, tsaka ito lang yung available sa bahay, ito na yung madalas na ginagamit ko.
Pero
At ito nga pala yung sinasabi ko, nagkakaroon ng kalawang yung tornilyo. At makalipas nga pala yung sampung minuto, sakto, tuyong-tuyo na rin to, kaya pinasok ko na rin agad, baka kasi mawala yung makina. Sulit na rin yung nagawa ko ngayong araw. At sa mga nagtatanong nga pala kung saan ako bumili ng kaha ni Project Snaypee, bale dito nga pala ako pumunta kay Boss Gibson.
at
Bale Sabado de Gloria nga pala to ng alas dose ng madaling araw nung pinuntahan ko yung mga kaha.
bal
Kaya kung naghahanap kayo ng pyesa ng sniper, puntahan nyo lang siya sa shop niya.
kaya.
Shoutout Boss Gibson, salamat sa mga freebies.
So yun na nga, bago natin tapusin tong video na to, dahil maraming nagtatanong sa inyo kung ano-ano nga bang pyesa yung mga isasalpak natin para dito kay Project Snaypee. So ito lang yung mga sample ng pyesa na papalitan natin. Ayan, halos lahat ng kaha, ay hindi pala halos lahat, talagang lahat ng kaha papalitan natin. Tapos yung mga ganito, yung decals, ito, syempre pang Malaysian yung gagamitin natin. Tapos bumili rin tayo ng bagong radiator kasi 'di ba butas na yung luma. So hindi na natin gagamitin yon. Upuan, sprocket, ultimo yung mga bolts. Ayan, papalitan natin. Tapos syempre yung uh, mga lens niya, ayan. Yung headlight lens, taillight, tsaka yung mga signal na pang Malaysian concept. So pansamantala dito muna natin tatapusin tong video na to dahil after nito, magsasalpak na tayo ng mga pyesa ni Project Snaypee. Kaya kita-kits tayo sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright.